Ang Department of Justice itinangging minamanmanan ngayon ang lokasyon nitong si Senator Ronald Bato dela Rosa, habang si Prosecutor General Fadullon iginiit na wala pang request mula sa Interpol laban pa rin yan sa dating o sa kasalukuyang senador. May update si Bombo Grant Hilario.
Itinanggi ng Department of Justice na kanilang minamanmanan ang lokasyon o kinaroroonan ni Senador Bato dela Rosa. Naniniwala si Prosecutor General Richard Anthony Fadullon na hindi tama o angkop na gawin ito ng kagawaran sa kasalukuyan. Ikinukonsidera anya kasi ng Department of Justice ang sitwasyon kung saan wala pa silang natatanggap na opisyal na kopya ng arrest warrant. Giit ng naturang opisyal na kanilang hihintayin dumating at pormal na makita ang kautusan na maaring ilabas ng International Criminal Court kontra sa senador. At kung mayroon na, dito pa lamang anya malalaman kung anong hakbang o aksyon ang kanilang gagawin sa implementasyon ng arrest warrant laban sa mambabatas. Habang dagdag pa niya, wala din pang pormal na hiling o request ipinadadala ang International Criminal Police Organization o Interpol para i-monitor ang lokasyon ng naturang senador.
Right now, I don't think there is any request yet coming from the Interpol, and I don't think it would also be right for us to be monitoring the movements of Senator Bato, considering the fact that there is no warrant yet that we have seen. I think it would be best to wait for the warrant to be there and then take the necessary course of action after that.
Sa kasalukuyan, pinanindigan ng Department of Justice ang pahayag na wala pang ipinadadala ang International Criminal Court na warrant of arrest para kay Senador Bato dela Rosa. Ito'y taliwas sa sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na ibinunyag niyang nakita niya mismo o nasa cellphone ang kopya ng dokumento. Ngunit aminado si Ombudsman Remulla na ang nakuhang kopya ng naturang arrest warrant ay hindi pa opisyal.
Kung tatanungin niyo ako kung meron warrant, meron. Nasa telepono ko. I have a copy. Pero hindi pa yan, hindi siya official copy, kaya basta alam ko meron. Confirmed yan. Oo. Nasa telepono ko yung warrant. Pero hindi yan official copy eh. Dadaan yan sa proper channels para ma-implement yan.
Samantala, dahil sa kumakalat na impormasyon mayroon na umunong arrest warrant, ayon sa Department of Justice, may dalawang opsyon maaaring gawin. Ito anila ang implementasyon ng pagsuko o surrender at extradition sakaling lumabas at pormal na matanggap ang kopya ng kautusan. At kung boluntaryong isuko naman ni Senador Bato dela Rosa ang kanyang sarili, ayon kay Prosecutor General Fadullon, ito ang pinakamadaling hakbang sa pagpapatupad ng arrest warrant.
Yes, that would be the easiest course if, for example, there is a voluntary surrender on the part of the person requested.
That would mean that it would be shorter and a much faster route than having to implement the warrant, look for him, and then actually put him under custody.
Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.